Isang mapagpalang araw po sa inyo mga tol. Andito naman po ang inyong buhay driver Jotv. Today's video po is nagpunta po ako rito sa may Marikina, sa may Lamuan, at nandito po ngayon sa may bilihan po ng, ng spare parts po ng gulong para po ipa-tubeless po yung ating uh, rim set na spoke type. Kung napanood niyo po yung uh, nakaraang video ko po, uh, pina-powder coat ko po yung, uh, yung rim set na binigay sa akin ng aking kaibigan. So, ito na po yun siya. Ginawa ko pong uh, dilaw na gawa po sa powder coat yung pagkakapintura niya. Nagpalit po kasi ng rim yung aking kaimi-, amigo, aking kaibigan na si Marjon dahil Uh, naisipan ko pong arborin dahil yung problema ko po kasi sa aking motor na lagi po kasing naiipit ng interior, kaya uh, ginawa ko po, pinapowder coat ko at sabi ko gagawin natin tong tubeless. Kaya ito na po siya. Uh, panoorin niyo po itong video hanggang dulo para magkaroon mo din po kayo ng idea kung paano po gawing tubeless yung ating uh, spoke type na ating rim set. Bali sa pagpapatubeless po ng rim set na spoke type, eh, bibili po tayo ng interior na ang size po ito twenty-five by fourteen. Ito po yung interior na gamit po ng mga Mio. And then, uh, umorder din po ako ng gulong na sa unahan po ang aking gulong is uh, seventy eighty at ang hulihan ko po ay eighty ninety. And then sa pag-order ko po sa Lazada, meron na po yung pito, meron na rin po yung tire sealant, kompleto na po yan. So, isasalpak na lang. And then itong, kung makikita nyo po, itong interior po na pang Mio na two twenty-five by fourteen, bibinyak po niya sa, sa pinakagitna. Isasalpak po yan kasama yung pito dun sa lagay ng pito, and then ibubuka uh, para ipalibot doon sa kanyang rim. Uh, undersize po yan dahil yung rim po natin is seventeen bali. Uh, fourteen po yung kinuha kong ano, uh, interior para hapit po siya doon sa palibot ng kanyang ng kanyang rim para hindi po mag, para sumikip po at hindi po sumingaw yung hangin kapag uh, hinanginan na siya. And then pag nailapat na po yung, yung uh, interior po na nilagay po sa ating rim set na number seventeen, so pupunasan po yan, lilinisin, and then pagkatapos pong linisin, gagamitan po yan ng langis na uh, galing po sa makina ng motor. So, papa lalagyan po yan para hindi po mahirapan yung pagsalpak ng ating ating bagong gulong. Yung gulong ko po na na-purchase po, ay parehas po yung ano, uh, tubeless na yung aking nabili sa Lazada. Uh, bali Journey po, Journey po yung tatak ng gulong niya. Yung panghulihan ko ho na eighty ninety is uh, uh, one thousand, and then yung pangunahan ko po na seventy eighty is eight hundred.
Bali, ito na po yung at gulong na isasalpak natin sa ating rim. Bali, ayan, nandiyan dyan, meron na po yung sealant. And then, pupunasan din po yung pinakagilid ng ating goma, ng ating gulong para hindi mahirapan doon sa pagsalpak doon sa ating rim na meron ding interior na sinalpak doon sa rim. So, makikita nyo, sinasalpak na po. Uh, pwede ko rin sana itong gawin dahil meron po akong pang panghangin sa gulong, pero hindi pwede dahil ang kailangan po dito yung meron pong compressor, kasi pag hinanginan yan, unang hangin yan dapat yan intact para lumapat yung pinakagilid ng gulong. And then pagkatapos yan, bab-, tatanggalin ulit yung pinakahangin para ilagay yung uh, tire sealant sa loob, sa loob ng gulong. Kaya minabuti ko pong dito na lang po dalhin sa may pinaka-shop dahil yung compressor po nila ay puro heavy duty. Uh, pag pinasakan po yan ng pinasakan po sa pito na hangin, intact po dapat yung hangin na papasok doon sa para mabibigla yung pagkakasalpak doon sa mga gilid ng inter ng goma doon sa palibot ng rim. So ayan, bali yan, naisalpak na, naisalpak na niya yung pinakagulong natin doon sa rim. And then uunatin niya yung lap, yung overlap ng interior na nakasalpak para suwabe yung pagkakakabit dahil kailangan maunat yan, pantay-pantay siya. And then pagkatapos niyan, hahanginan yan ng may pressure na compressor para lumapat yung pinaka pinakagulong niya. And then tatanggalin yung hangin and then ilalagay yung pinaka tire sealant. And then pag na, nailagay na yung tire sealant dun sa, ito nga pala yung pinaka ano natin, yung pinaka libreng libreng pito kung halimbawa gusto man gusto nating magpalit ng mags, pang mags po yung libre na pito na yon. And then pagkatapos niyan, nalagay na po yung tire sealant and then final hangin na, and then meron po tayong cutter dapat para yung pinakadulo nung pinakasobrang interior, hihiwain po yan. And then para malinis tignan, and then para pantay yung pagkakalawit ng interior doon sa pinakalabi ng kanyang rim.
So ayan. Binantayan ko po talaga yan kasi yung interior, yung pinaka-rim po natin is bagong pintura, kaya medyo tinutukan natin para hindi masira. And then salpak na yung hulihan. Ito naman yung pinaka, yung, pang, yung unahan nating gulong. Hindi ko na binidyo yung proseso dahil ganun din naman yung gagawin dun sa kaninang pinakita ko na, na video. Kaya ito na yung pinaka-final, and then uh, dadalhin yan sa may tubigan para malaman kung intact yung pinaka pagkakakabit ng ating gulong para malaman din natin kung may singaw siya. And then kailangan ito, uh, hindi nyo pwedeng bawasan ng hangin o kaya pasingawin dahil kailangan naka, naka ano siya, yung pinaka lapat ng kanyang gulong, naka-maintain yan. Bago ka magdagdag o mag, magbawas ng hangin, kailangan uh, i-running mo muna siya, condition mo muna siya, paandarin mo ng mga one week. Pero pagkatapos po nito, magagawa po tayo ng review. So yan na po, natapos na yung ating project. So hanggang dito na lang po ang ating ang aking video. So huwag niyo po sanang kalimutang suportahan yung aking YouTube channel ng Buhay Driver Joe T V. So uh, wag, uh, mag-like po kayo, mag-comment at mag-subscribe. Mabuhay po tayong lahat at God bless you all.